Okay guys, magtakal na tayo ng pagkain ng aso. Magtakal na tayo ng pagkain nila. Uh, <clears throat> ito sila guys, sunod na sila ng sunod guys, kay kakain na daw sila. Uh, Gutom na daw sila. Kaya ito sila. Oh. Sigising na. Hmm. Oh, maghintay. Okay. Psst, maghintay. Ah. Mm. Ah. Ayun na. Ayun na guys, galit na siya. Ayaw niyang may ayaw niyang maagawan siya. Oh, ayun na, galit na siya guys. Oh, ayun na. Galit na siya guys, galit na. Oh, dito. Ayun na guys. Kailangan ikalat yung pagkain nila kasi yan lang ang angkin, no. Oh. Okay. Hmm.
Mm. Mm. Kailangan ikalat guys kasi pag eh, dikit-dikit mo, magpatayan sila yan eh. O, ayan. O, ayan guys, mamayang gabi. Yan, tira. Mamayang gabi yan. Okay. O. O, ayan na guys. Medyo mainit pa kasi kaya kaya hindi sila makaano, makakain kaagad. Medyo mainit pa. Ayan. Oh, ayan na. Ayan pagkain nila, kahilira. Oh. Ayan yung hound oh. Siyang siga. Gusto niya kanya lahat. Oh, ayan oh. Hindi pa makakain yung iba kasi may, medyo mainit pa eh. Ayun bunso oh. Pero mamaya niyan, pagka malamig na yan, ubos yan. Ayan, oh, nakahiga pa yung iba kasi mainit pa eh. Okay. Ngayon guys, yung pusa naman, pakainin na natin. Kasi pag unahin yung pusa pagpakain, aagawan ng mga aso. Ayan, naghintay lang sila yan. Ito na yung pagkain nila. Niluto ko na tilapia din. Sariwa. Dinuro ko, hinaluan ko ng kanin. Ming! Ah, ayan guys. Ayan sa kanila guys. Yan naman pwesto nila sa taas. Oh. Psst, baba dyan! Meron na kayo doon ah. Oh, ayan. Shh, huwag nyo agawan yan ha. Huwag nyo agawan. Meron na kayong pagkain dito ah. Psst, baba dyan, baba, baba, baba. Ayan guys, oh. Aagawan kasi nila pag nasa baba. Okay. Thank you for watching.